Hello mga kalabs! Kumusta kayo? <laughs> Ayan, mag-ano na, kararating ko lang galing ng ano. Tapos, ayan, may papakita pala ako sa inyo kasi sumali ako ng, ah, meron parang, dyan ba pag nakikita nyo, join, ganun ganon. So, meron akong sinalihan, tapos ayan, meron akong nanalo ako. Hindi ko alam anong, anong laman nito, pero ayan, so anong laman nito? <laughs> Hindi natin alam. So, ayan mga kalabs, kumusta kayo? Naku, pasensya na, hindi na naman ako naka-upload dahil alam nyo na, ano kaya ito? Oh. Hindi ko talaga alam kasi, kasi mix. Ano ito? Ah, ito yung para sa, sa ano, sa fryer. Ayan. Wala, ang dami. Wala, ano ito? Product description. Ano ito? Ayan o. Ah, basta. Ah, siguro peeler siguro ito. Peeler. Ayan. So, yan. Oh, ang dami naman. Ano ito? Ah, ano, yung pang ano ng makeup. Hala, ang dami. Ang dami niya. Ano naman ito? Parang buhok. Wow, iba-iba. Ayan, may pen. Pens. Ayan o, oh, mga ballpen siya. <laughs> May lagayan ng saging. <laughs> Ay, ang cute. Tapos, ano naman ito? Wala, ang dami niyang laman. Wow! Ayan o, grabe. Ano ito? Wireless microphone. Wow! Hala, ang daming laman. Oh, ayan oh, may mga stickers tayo. May mga stickers tayo. Wow, ang dami naman ito, oh, mga ballpen. Oh, wow! Ang galing. Ito, ano ito? Ah, ito naman, para siguro to sa buhok. Ayan, para sa buhok. Wow. Uy, may sticker. Oh, ayan, sticker. Christmas sticker. Oh, wow. Wow, ayan oh, may mga stickers. May dinosaurus pa. Ay, ang cute. Ay, ito oh, pang Christmas. Hala. Ano naman ito? Hala, ano kaya ito? <laughs> Alam niyo ba kung ano ito? Ano ko, hindi ko talaga alam ano ito. Anyway, para siyang dahon.
Huy, may stickers. Hello, grabe. Grabe siya. Ano naman ito? Hala, ito din oh, para sa buhok. Ay, para sa buhok. Hala, ang dami niyang binigay. Dami nilang binigay na para sa buhok. Wow. Oh, wow. May pabagbag pa sila. Oh, oh, hello. Ang cute naman nito. Sandali. Buksan nga natin. Hala, ang dami. Ang dami nilang binigay. Ayan, oh. So, sumali-sali na kayo. Pag mayroon kayong masalihan, sumali na kayo kaagad. Dahil, ayan, oh. Hala, ang cute naman itong bag na ito. Ayan. Ano ba ito? Phone, phone holder na lang siguro ito, eh. Oh, phone holder nga ito. Ayan. Ah, parang lagayan ng phone ba? Ayan. Oh, tapos hala, may ballpen ulit. Hala, ang dami. Hala, grabe siya. Ang dami, oh. Sobrang dami. Wow. Ayan, oh. Ayan. Tapos yan. Hala, ang dami. Hmm, ang swerte ko naman. Ayan. So, pag meron kayong ano, ano ba itong microphone na ito? Pag meron kayong makitang join sa pal, ano, yung ma, uh, you want to have gift or something. Basta nagpindot lang ako tapos nilagay ko yung address ko. Mat, ano na ito, mga siguro mga one month na ito. Tapos sabi ko, wala naman akong in order kasi sabi ko, baka nanalo ako. Nanalo talaga ako. Wow. Hala, ang ganda ng panalo ko. Uy, hala ka. Hala. Ayan o, microphone siya. Ang cute. Hala, ang cute naman nito. Hala, naku po, ang ganda niya. Tapos, mayroon dito, ano ito, charger siguro ito. Wow, ang ganda niya. Microphone sa ating, mayroon na tayong pang microphone sa vlog. Oh, kasi gusto ko itong bilhin kasi lang, ang, ang price nito, nung nakita ko minsan nito sa mga, ano, eh, fifty-nine, sixty-nine, eh, alam mo naman tayo, mahirap lang. Kaya, hindi ako nag-ano, kaya, ayan, magaganda na ang boses natin pag nagvo-vlog kasi meron na tayong microphone. Wow, ang ganda talaga. Hala, anong gawin ko dito? Ano naman ito? Ah, ito yung parang peeler siya. Ayan, peeler siya. Alay, ang hait naman ito. Peeler siya. Paano ba ito? Ayan oh, peeler. Peeler siya. Parang peeler na may design. Tapos ano naman ito? <laughs> Meron bang, ano ito? Buhok? Oh, may buhok siyang kasama. Ayan oh, buhok. Ano ba yan? Hindi ko naman yan magagamit. Tapos may mga marami siyang ballpen. Ayan oh, mga pens. Yan. So ito yung erasable pen siguro. Ito oh, erasable pen nga siya.
Ayan, so ang dami. Wow! Napakaswerte ko naman. Ayan, tapos maraming stickers. Ayan, tingnan nga natin yung stickers. Hala, grabe talaga. So, mag-join-join na kayo minsan at ilagay nyo yung address nyo. Ayan, may darating sa inyo. Wow, ang cute naman nito. Ayan. Ay, ang galing. Ang galing, galing, galing. Ang galing, galing, galing. Wow, ang cute niya. Ayan, so, hala, ang dami. Anyway, hmm, swerte natin. Ayan lang, so, naswertihan lang ako at para akong nanalo ng lotto nito. Ayan, para sa akin, parang nanalo na ako ng lotto. Kunting bagay lang, pero at least, um, nanalo ka. Diba? Yun ang ano. So, God is good talaga. And thank you so much, Lord, sa inyong gift sa akin. Ayan. Um, hindi ko to inakala na magkaroon ako ng ganito. Ayan. So, yun lang. At um, mag-ano muna ako, mag-impake muna ako. So, sa susunod kong vlog, saka ko, saka ko kayo sabihin kung bakit ako mag-impake. So, ayan. Hala, ang cute talaga niya. Ang dami. Ano naman. So, pamigay ko na rin din ito. Ayan. Uh, ano, hala, grabe dami. Marami talaga siya. Ayan o, may mga ballpen, tsaka pwede siyang erase, eraser. Ayan. So, tapos may mga normal na mga ballpen dito. Ayan. Tsaka meron tayong color pen dito, yung parang rainbow. Ah, bibigay ko to kay Vincent. Magustuhan niya ito kasi rainbow. Rainbow ang nakalagay. Rainbow something. Mga ano, galing siguro ito ng ano. Saan kaya to? Basta, hindi ko na maalala kung ano yung pinanulunan ko. Basta, nakita ko lang sa Facebook. Tapos, apply, apply. Lagay ko lang yung pangalan ko. Ayan. So, ibang-ibang klase ang mga nagdumating sa akin. So, I'm so happy. I'm very happy. Hala, grabe talaga. Swerte ko. Thank you, Lord. Pasalamat tayo sa Lord na marami tayong blessings na dumarating. At, ayan. Mm. So, ano lang tayo, talagang try lang, try lang tayo. So, ayan, meron tayong na ano, na mali pa yung pangalan dito. <laughs> Pero okay lang. Ayan, so, lagay na lang muna natin siya dito at parang mag-aano tayo. Ayan. So, yan yun. Maraming salamat po at ingat kayo palagi. God bless. At saka, ayan, kakain tayo ngayon ng hmm, pusit. Pusit ang kainin ko ngayon. Magkakain ako ng pusit kasi masarap yung pusit. Kakain ako, namimiss ko na. Ito, oh, hindi ko naman to, pa, saan ko ba to, anuhin? Kasi bag siya, maliit. Hindi man magkasya siguro yung phone. Magkasya ba phone ko dito? Pero ang ganda niya, ang cute niya. Red siya, tapos ang cute niya. But anyway, pwede naman tong i-gift. Pwede din natin tong i-gift kung halimbawa ba. Ayan, oh, cute, cute naman niya, di ba? Cute siya. Hmm, ayun. Tapos lagyan ng phone. Pero marami, marami na kasi akong lagayan ng phone. So, hindi ko kailangan ito. Pero baka sa biyahe, pwede itong gamitin, di ba? Kasi alam mo naman pag ano, So, ayan, mag-aano muna tayo, magkakain muna tayo ng ano ko. So, ayun, shout out nga pala sa lahat. Shout out kay Beastie Buddy, kay John Stut Vlog, Albertus Official, yan, shout out. Shout out sa inyo. Kay Milba Mendez, kay Cherry Solis, Maria Salas, yan, ang ating mga madalas na nagko-comment sa ating channel. Si Estefania, shout out! At sa lahat. Ako lang mag-isa dito kasi si David din nag-alaga ng bata kasi pinaalaga siya ng isang anak. Tapos si Vincent naman nasa breakdance niya. So, so ayan, ako lang mag-isa dito. Kakain ako, maligo, mag-prepare. And then sa next vlog natin, pakita ko sa inyo anong ipiprepare natin. Ayan. Ayan lang. So, so ayan, ah, gagamitin ko talaga ito. Tapos ito siguro yung pang makeup, siguro yung pang ganyan ng makeup. Ayan, siguro. So, try lang natin ito. Kung ano. Ayan, kasi malambot siya. So, para talaga ito sa pag ano ng makeup. Tapos, ang cute naman ito. May lagayan ng saging. Alam mo yung lagayan ng saging? Di ba? Pag ano, pag yung gusto mo magbiyahe, tapos gusto mo nang magdala ng saging. Di ba kasi na, na ano kasi yung saging. O, ayan, meron na tayong lagayan ng saging. Ayan. So, at saka ito talaga, hindi ko talaga alam kung saan <coughs> ito gagamitin. But anyway, ang cute niya naman. Ayan, oh. Ano pa siyang, meron pa siyang ano. Siguro nga. Pero bakit meron siya dito? Ayan, oh. Hmm, hindi ko talaga alam. But anyway, magagamit din siguro ito dito sa kitchen naman ito magagamit. Yan. Pero mas puro siya maliit. Pero pwede siguro itong i-change. Paano naman ito i-change? Aywan. Ikutin. Ikutin. Ayan, ikutin siguro. Hindi din naman pwede kasi pag ikutin mo, ah, ewan ko ba. Ay, araray, araray. Aray, nasa, na, na, nasugatan tuloy ako. Ayan. Ayan, oh. Mm. So, ayan, yun lang ang ating kunting upload today. At uh, na-miss ko kayong lahat. Ingat kayo. God bless. And I love you all. Bye muna. Yun lang ang aking, i- ano sa inyo, yung aking, para akong nanalo ng lotto. Ayan. So, thank you. Bye, mga kalabs.